Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang aking live nito ay panawagan ko po sa mga vloggers. Yung marami ko nakita ngayon ng mga OFW na binablog nila ang mga tungkol sa mga OFW concern. Okay? So, ito lang po, wala naman pong problema kung gusto niyo mag-vlog regarding sa mga OFW. Okay? Lahat naman ay may karapatan yan. Ang aking panawagan sa mga vloggers, bago po kayo mag-vlog ng mga tungkol sa mga OFW, yung mga kontrata, yung mga ano nung mga kinalaman sa mga OFW, alamin niyo muna maigi ang inyong sinasabi bago niyo po sabihin yung mga binablog ninyo. Kasi pag narinig ng mga OFW yan, siyempre, minsan maniniwala sila doon. Pero mali na pala yung mga sinasabi niyo. Okay? Please, marami ako nakita mga vlogger na dumadaan sa aking wall. Nagbibigay sila ng information tungkol sa mga OFW concern. Okay? Please, katulad po nung isang vlogger nakita ko, na kinuwento niya na yung nakitang patay sa Kuwait, eh sinabi na nasunog. Bago ko magsalita ng ganun, isipin niyo yung pamilya ng mga tao, mga binabanggit ninyo yun. Okay? Mali-mali po yung ginagawa ninyo sa mga vloggers na mga tungkol sa OFW concern. Yung mga mahilig magkwento kung yung tungkol sa mga ganito, ganyan, may maganyan. Bago po kayo magsabi ng tungkol sa mga OFW, alamin niyo muna kung tama ang inyong mga sasabihin. Hindi po basta-basta ang magsasabi, lalo pa sa social media pa. Pag ikaw nagkwento, maniniwala agad ng tao sa iyo. Ako, matagal na ako kung ganitong gawain ko. Kaya pakiusap na sa inyo.
Gawin niyo po, if you, sa mga, basta makakatulong sa kapwa, sa mga OFW, go. You can do it. Pero, bago po kayo magsalita, mga kwento na tungkol sa OFW, sa mga kailangan ng mga OFW, alamin niyo muna maigi. Okay? Tandaan niyo po, tandaan niyo. Okay? Huwag niyo pong gawin hanap buhay. Makita lang kayo ng istorya, gagawin niyo agad ang vlog. Viral vlog agad. Hindi po ganun. Hindi po ganun. Okay? Ako'y nalulungkot sa mga ibang mga vloggers na ginagawa nilang pagkakaperahan. Okay lang, natutuwa lang ko sa ibang mga vloggers na gumagamit ng mga binablog ko. Okay yun. Pero, yung mga iba, nag-iimbento ng basta makakuha lang maganda, gagamitin ng word na maganda. Hindi po tama yun, ha? Huwag niyo po sabihin na namatay sa Saudi, ay sa Kuwait. Sabihin niyo, ay, nasunog doon, namatay. Huwag po ganoon. Kaya sa mga vloggers, ha, ito po ay panawagan ko sa mga vloggers, mga maraming mga nagba-vlog ng mga OFW, pati yung pakontrata, yung mga anong mga sinasabi. Okay lang po kung tama lang inyong mga sinasabi. Pero gumagawa po kayo ng vlog na minsan mali po. Hindi po maganda yon. Malilito ang mga tao sa inyo. Ang mga OFW, ano kayo? Ito naman ay panawagan ko sa mga tao. Huwag kayong basta-basta maniniwala sa nagba-vlog ng mga ibang tao. Tingnan niyo muna kung yung mga tao to, alam ba nila kung ano yung kanya sinasabi o binabasa lang nila.
Okay? Maraming kasing mga vloggers. Nakita lang mga info. Sasabihin agad sa social media. Nakakatakot yung ganun. Okay? Huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga vlog. Tingnan niyo po muna yung mga vloggers. Kung sino yung mga tao na yon. Kung ano ba ang kanilang kakayahan na magsabi tungkol sa OFW concern. Alamin niyo maigi kung mga taong ito ay meron sa kaalaman o binabasa lang nila yung mga sinasabi nila. Dahil marami pong ganyan. Meron pong mga kilalang mga vloggers na nagsasabi ng maganda sa mga OFW. Pero yung mga ibang mga OFW na gusto lang makapag ano, okay, you can do what you think is right. Pero please, ha? Siguraduhin niyo lang po lahat ng mga sinasabi ninyo ay tama. Dahil pag napakinggan ng OFW yan, minsan naniniwala sila doon. Ako, katulad ako, sangkatutak ang aking mga binablog ever since before tungkol sa OFW concern. Andun lahat ng mga matagal ko sinasabi para maging gabay ninyo. Ang dali lang, hanapin niyo lang mga vlog ko. Nandiyan lahat ng mga information. Makita lang yung vlogger na nagsisimula, nagkikwento, akala nyo, alam niya na yung ginagawa niya. Okay? Kaya mga tao, mga OFW, tingnan niyo po muna maigi ang tao, mga pinapanuran niyo na nga nagsasabi ng mga OFW concern, mga ganito, ganito. Huwag kayong basta-basta naniniwala po. Dahil sa hindi po madali ang magkwento ng OFW concern. Kailangan po ng maraming experience diyan. Alam niya po kung ano nangyayari sa paligid ng isang OFW.
Mag-iingat po lagi. And today, siyempre, bagong taon na ngayon. Kaya mag-iingat po kayo. Huwag kayong basta-basta maniwala sa mga vloggers na for the views lang. Tingnan niyo muna maigi ang mga vloggers kung totoo ba yung masasabi nila. Or kung sino ba yung mga vloggers na yun. Kung anong nalalaman niya. Okay? Marami pong mga vloggers tayo na mga may alam. Nakikita sila, nag-vlog. Pero marami pong mga vloggers na gusto lang makapag-vlog. Okay? So, yan lang po. Isang magandang umaga sa inyo. Salamat po.